Pwede niyo nang kuhanin yan, ma'am.
Bawas pero may dagdag.
Ay, liligawan?
Kukuhanin na, pwede na. Liligawan muna.
Ay, oh, hindi ba? Ayaw mo sumagot?
Hindi pa sumagot sa ligaw eh.
Ate Jo, sagutin mo na, medyo malayo.
180 Pacquiao.
Oh, ayan, sige, sige na.
Ayun, medyo mal medyo malayo kasi eh. Tondo, mga kabukid, Manila.
Malinis po, madumi po.
Sir, salamat sir.
Ayun na, may dagdag na.
Ayan. Galing, may dagdag.
Ano, ilang, ilang kilo?
Dalawat kalahat.
Namamakyaw po si... Ay, sir!
Hey, good morning.
Good morning, sir! Mag-misis kayo, mag, ano kayo, mag, magkasama kayo?
Oo.
Ah, opo.
Oo.
Sila po'y taga, ano, ano, nat- kung natatandaan nyo, mga kabukid, sila po'y taga Tondo, Manila.
Ah, taga Tondo.
Laging namamakyaw ng isda dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga.
Ayan, may dalag pa, may dalag pa, may dalag.
So ngayon, nakapakyaw sila, ano, gurami, naka, nakatapat silang gurami.
Marami, oh.
Meron si gurami pala si Ate Jo na araw-araw. Sigurado araw-araw, Ate Jo, ah. <laughs> Mapapagalitan tayo sa ah, mga ano natin, sa mga...
O, aran nito eh.
Mayayari si Kabuki natin.
Ay, malita.
Oo, baka, baka pagpunta nila dito, wala eh. Ay, pwede ba namin malaman magkano nga pala yung gurami?
200 lang.
200 lang, walang bawas, pero...
May dagdag.
<laughs> Ayos sana, ganun sana si Ate Jo.
Walang bawas pero may dagdag.
Pwede niyo nang kuhanin yan, ma'am. Ay, liligawan?
Kukuhanin na, pwede na. Liligawan muna.
Ay, oh, hindi ba, ayaw mo sumagot?
Hindi pa sumagot sa ligaw eh.
Ate Jo, sagutin mo na, medyo malayo.
180 Pacquiao.
Oh, ayan, sige, sige na.
Ayun, medyo mal medyo malayo kasi eh. Tondo, mga kabukid, Manila.
Ano?
180.
Oo, ayan.
Ay, suki so, Bayan.
Oh, suki yo, suki. Ay, ayan. Hindi mo kasi nakilala eh. Parang ako kanina, mga kabukid, hindi ko nakilala si ate.
Ah.
Pala ako nililo.
Eh, mag, nag-hello pa naman sa akin.
Oo.
<laughs> Eh. Ano, sir, sir. Nice to meet you, sir. Pangalawa ko na kayo best nakita dito.
Oo nga, dalawa na.
Oh, pero araw, ah, lagi pala kayo dito, no?
Kahapon may nagtatanong sa'yo.
Da. Ay,
Sa akin? Ay, pasensya na.
linggo-linggo, linggo, hindi naman araw-araw.
Nung Friday, nandito nga kami.
Friday.
Ha?
Oo. Oo.
May piyesta po kayo, sir, sa ano, Tondo? May
Ha?
Kanina?
piyesta po kayo sa Tondo?
Wala kasi wala sa plano eh.
Oo, meron.
Oh, yun naman pala.
Okay lang.
Ilang kilo lahat yan, Ate Jo?
Kikiluhin ko muna.
Mas
Ano nga lang?
Maligo na.
maganda pala, marami, ano?
Bigyan mo ako damit.
Kanina, 30 kilos yan.
Ha?
Damit daw.
Damit? Oh, damit lang pala.
Oo, ah, hubadin mo na ang damit mo.
Oh, oh yubad ko na, Ate Jo.
Kanina wala.
Pamigay ako sa bukid sa December ng
Ah, tama, dapat magpapagawa ka ng ano, para sa mga...
Oh, ay, bibigay ko na nga kay Ate Jo. Hubarin ko na yan.
Ah,
Ah, ah, palit tayong damit, Ate Jo. <laughs> ah, eh, subo na yan.
Ayan pa, may isa pa.
Kami, ay, hindi, tilapia.
Hindi lang dami kay Kabuki.
Tilapia.
Tilapia yan.
Tilapia, oh. Ilang kilo, Ate Jo?
O, yung cellphone ko.
Quatro media lang.
4 media.
Kalatyan.
Nandun pala yung cellphone ko.
Ang phone 370.
Ano yun eh?
Ano lang, sasabihin ko sa inyo mga kabukid, ah, dahil pinakyaw tsaka malayo pa, ah, from Manila pa to Pam, Pam, pa, Candaba, Pampanga, eh binigay na pong to 180.
Quatro media.
180, 180 po yung kilo ni Ate Jo.
180 na lang.
Naintindihan. Saka suki naman pala na, Ate Jo.
Okay namin.
Oo.
Oo, suki sila madam, tsaka sila sir.
Ang layo. Imagine, Tondo, Manila to Candaba. Ilang oras? Dalawa, sir?
Mga
Tatlo.
Mahigit isang oras lang.
Ay, isang oras lang pala. May shortcut?
NLEX eh. NLEX.
NLEX kami.
Tapos bypass.
Bypass, ano? Oo, bypass. Oh, isa't kalahati lang pala.
Una niya, four and a half.